Baklas muna tayo ng panggilid mga kalods. Ayan po yung panggilid oh. Oh. Linisin po yan ng gasolina. Tapos palitan ng mga pyesa. Yung mga pyesa po hindi na rin pwede, kaya bumili po tayo ng bago. At hindi na talaga kaya. Ayan po belt. Tapos yung ano. Oh. Yan po yung mga binili natin mga kalods oh. Ayan oh. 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 Pati yung clutch lining niya. Ayan oh. Mga binili natin mga kalods. Yun, may babalik pa yun. Ayan, tapos meron pa pong lumabas. Yung sa gulong niya po. Yung bearing mga kalods. Kaya binaklas ko po. Ayan po oh, mga kalods oh. Yung bearing dito, maalog na. Useless din po kasi pagka binilihan, binilihan ko ng mga gamit dun sa likod. Panggilid eh. Eto, hindi ko papalitan. Umaalog na. Kasi pag hindi ko pinalitan yan, pwede naman sirain yung plaka dito sa loob. Yung plato niya. So ayan, nagbaklas tayo. Kaka-change oil, gear oil ko pa naman kahapon. So yung gear oil, sinalin ko na lang po. Pwede pa naman. Uh, uh, isasalin ko na lang ulit mamaya. Yan, bibili po tayo ng ano, bearing nito mga kalods. So ayan, baklasan talaga mga kalods. Oh. So paano mga kalods, tatapusin ko na yung aking video. Iyak po talaga. Malaki-laki na yung nagastos. Nasa five ano na, five three na mga kalods, ah, five five. So paano mga kalods, tatapusin ko na yung aking video. Bibili pa ako ng bearing. Iyak talaga. Hi.